Napakalawak at napakaganda ng universo. Komplikado ang pagkakagawa sa lupa at sa mga nabubuhay rito. Paano ito nagsimula? Sinasabi ng Biblia sa aklat ng Henesis na mayroong may lalang. Pero mali ang pagkakaintindi ng maraming tao sa ulat na ito at itinuturing pa nga ito ng ilan na alamat. Makatotohanan ba ang sinasabi ng Biblia tungkol sa pinagmulan ng universo? Sinasabi ng mga siyentipiko na ang universo ay mga labing apat na bilyong taon nang umiiral. Ibig sabihin, ang universo, pati na ang lupa, ay may pasimula. Yan din ang sinasabi ng Biblia. Mababasa sa Henesis one one, nang pasimula ay nilalang ng Diyos ang langit at ang lupa. Hindi sinasabi ng Biblia kung kailan at paano nagsimula ang universo. Pero mababasa rito ang pagkakasunod-sunod ng paglalang sa lupa sa loob ng anim na yugto ng panahon na tinatawag ng Biblia na mga araw. Ito ba ay literal na anim na araw na may tig dalawamput apat na oras? Hindi. Ang salitang Hebreo na ginamit ng Biblia para sa araw ay pwedeng tumukoy sa iba't ibang haba ng panahon. Sa katunayan, binanggit sa Henesis ang anim na araw ng paglalang bilang isang araw. Noong araw na gawin ng Diyos na Jehova ang lupa at langit. Ang bawat araw na nasa Kabanata uno ng Henesis ay malamang na mahahabang yugto ng panahon. Mahalaga ring pag-isipan kung paano inilarawan ng manunulat ng Henesis ang panahon ng paglalang. Isinulat niya ito na parang nagmamasid mula sa lupa at hindi mula sa langit. Kaya makikita niya ang mahahalagang pangyayari na nagsimula sa isang yugto at patuloy na nangyayari sa isa pang yugto ng paglalang. Ang liwanag ay tumagos sa atmosfera ng lupa kaya makikita na ang pagkakaiba ng araw at ng gabi. Natatakpan pa ng tubig ang lupa at nababalutan ito ng singaw. Pero umangat ang mga singaw at naging mga ulap, kaya nagkaroon ng kalawakan sa pagitan ng mga tubig. Bumaba ang tubig kaya lumitaw ang tuyong lupa. At tumubo ang unang mga halaman. Tapos numipis ang atmosfera, kaya nakita ang araw at buwan. Nilalang ng Diyos ang napakaraming hayop sa dagat at lumilipad na mga nilalang. At sa huling yugto ng paglalang, nilikha ng Diyos ang mga hayop sa lupa at ang mga tao.
Kaayon ng ulat na ito ng Genesis, sinasabi ng Biblia, siyempre, ang bawat bahay ay may tagapagtayo, pero ang nagtayo ng lahat ng bagay ay ang Diyos. Ang Biblia ay hindi detalyadong nag-uulat tungkol sa siyensya, pero ang ulat nito tungkol sa paglalang ay lohikal at makatwiran. May lohikal at makatwiran ding sagot ang Biblia sa iba pang mahahalagang tanong sa buhay. May layunin ba kung bakit nilikha ang ating planeta? Ano ang layunin ng buhay? Ano ang mangyayari sa hinaharap? Para malaman ang sagot, magpunta sa j w dot org o punan ng online request at isang saksi ni Jehovah ang pupunta sa iyo sa oras at lugar na gusto mo.